Bunutin natin ito. Ito sa channel. Tapos, babypass natin yung pula and then puti. In, out yan eh. Yung number, itong pula in, yung itong puti is out, tapos ground yung itim. Ngayon, i-jump natin ito. I-jump natin yung pula and then puti. Kapag magkaroon ng signal yan, ibig sabihin sira yung control natin. Okay, teka lang. Yan, ito. Ito yung diskarte ko. Lagi ko man ginagawa to eh. Ayan, pula puti, naka-jump yan. Yung ground, dayanan natin yan. Oh, bahala siya dyan. For today's video, bali, Trident na CA7. Dayo. <laughs> Galing Marikina pa ito eh. Naligkaganda ligaw-ligaw daw yung may-ari nito bago nahanap yung shop natin kasi wala ako sa shop nung dinala to ito. Ayan, Trident na CA7. Ang may-ari nito ay ito. Ayan, Carlo Diaz. Shout out sir ha. Ayan, iMix na yan, taga Marikina. Okay. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin sir. Kahit malayo yung Marikina, eh, dinala pa rito para ipagawa. Ang issue nito, sabi sa akin parang mahina daw yung isang channel. And then, basta lahat na pwedeng gawin is gagawin. <laughs> Ilang buwan na rin bago tayo makagawa ulit ng Trident na CA7. Ayan, dahil nakatakip pa ito, ito, plug in muna natin. Tingnan natin kung mailaw pa siya or wala. Okay. Nag-relay. Yun lang, nakaprotect parehas. Ayun, wala man. Pero nag-relay tapos delay lang yung protect niya. Ayun, bago natin simulan to, eh syempre, promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow. And then syempre, paki-share ng mga video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then syempre, paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Bali, tanggalin ko lang muna itong takip niya and then para makita natin yung pinakalaman loob niya and then yung problema niya. Kasi mabilisan na ito, loaded na loaded tayo sa gawain. Dami natin gawain. Tanggal ko na yung takip niya. Medyo amoy daga. <laughs> Parang amoy ng daga eh. Ayan, ito, naka-fix bias na pala ito. Ang value nakalagay 1K, 2K nakalagay, tama. Naka-fix bias na. Same din dito. Ngayon, gagawin natin, try muna natin lagyan ng audio ito. Tingnan natin kung ano yung pinaka problema niya, kung may audio pa siya or wala, or di kaya magsukat muna ako ng biasing. Tingnan natin kung may bias siya. Teka lang, tester natin. Ito yung poging tester natin, oh. <laughs> Teka, ayusin lang natin. Yun. Nagpapasalamat para tayo sa mga follower, subscriber, and then nga avid customer natin na kahit nasa malayo ay nagdadala rito ng unit para ipagawa lang yung mga gawain na ang mga unit nila para gawin natin. Okay? Balik tayo. Sukatan natin kasi naka-fix bias na siya eh. Okay. Walang bias oh. Bakit wala eh? Baka mamaya bumigay yung fuse dyan. Dito naman. Ba't wala lahat? Wala oh. Walang bias. Baka mamaya mali ang paglalagay ng trimmer. Wala talaga siya. Walang bias. Wala nga talaga audio to. Kaya natin yung fuse niya. Baka mamaya bumigay yung fuse. Buo eh. Buo. Ayun. <laughs> Hindi na tayo maglalagay ng audio. Huwag muna natin lagyan ng audio. Walang audio to kung sakali. Dahil wala namang bias eh. Na-fix na. Pero bakit walang bias? Kaya lang, baklasin muna natin. Magbaklas muna tayo ng isa para meron tayong reference kung sakali. Ito, baklasin ko muna itong channel 1 para makita ko kung ano yung pinaka-issue. Bakit wala siyang bias. Baklas ko na yung board. Ito, nihang ko lang muna yung mga maliliit na voltahe. Ayan, ito lang muna yung nakasalpak. Tapos tinanggal ko muna ito.
231.
And then, ito, try natin magsukat.
231.
Pag pala, naka-fix bias na pala ito. Yung nilagay is 2K. Dalawang 1K ang nilagay.
Live na yan.
Okay. Pero nagtaka ako bakit wala siyang bias. Sige, ulitin natin. Yan.
All ano ka? Oo. Yung gandin, sa gandin ka.
Tapos, sinukat ko yung voltahe. Normal. Normal yung voltahe.
Pwede kasing
Dito, wala talaga siya oh.
sa 231.
Wala talaga oh.
Yung adjustment
Pero kapag sinukat mo yung voltahe, meron, may pumasok na voltahe. Ba't nagtaka ako bakit wala?
line.
Teka lang ah. O dito, tsaka dito.
Dito. Hindi ko rin kabisado ginamit to, pero
Meron oh, may voltahe. Ayun, baliktarin ko lang. Dito, negative to.
niya, problema.
Oh, ayan oh, negative volts oh. Okay oh.
Kasi kung halimbawa na
Normal, ibig sabihin may voltahe na pumasok dito, pero wala siyang bias na lumabas.
Sa visual check naman, wala naman ako makitang sira. And then, nakapagtataka, parehas sila.
Dito ng bilis
Ay, ito lang yung isang pinagdiskitahan ko. Baka masyadong mababa yung bias. Try ko muna itong tanggalin and then gumawa tayo ng diskarte natin.
lalo overdrive. Ilaw nito, marami naman na malabas o isa, dalawa, tatlo, wala.
Try natin mag-fix ng ibang resistor. Tanggalin ko lang muna ito. Ito okay. Try natin itaas. Lagyan natin ng mga 2.7 muna.
Pero yung volume mo,
2.7 natin. Tingnan natin kung anong mangyari sa 2.7. Tinanggal ko na yung biasing na nilagay nila. 1K. Dalawang 1K, 2K. Ito pinilagay natin. 2.7. Ito ay 2.7 na. Yan. 2.7. Okay. Ayan, yan yung diskarte natin. Diskarte nila yan. Diskarte din natin ito.
oo, hindi na, ano na to ni pare.
So ngayon, okay, oh, ayan.
Kaya lang hindi niya na, dahil busy, sinet up niya na to eh.
Hindi magre-relay ito kasi wala nakakabit na mababang voltahe. Kasi nakapagtataka naman, dalawang channel, wala siyang bias. Baka yung biasing lang yung nagkamali sila. Okay, meron na. Pumitik na yung bias eh. Baliktad nga lang. Okay, dito. Dito may butas oh. Ayan, 0.3.
Gawin natin.
Nasa kulang-kulang 0.4. Pwede itong ibaba ng konti. Lagyan ko ng mga 2.5 para hindi siya ganun kainit. Na although pwede naman to. Mas okay na nga ito. Oh. Clear na clear ang tunog nito. Kung na to, accurate na ngayon yung tester natin. Hindi katulad dun sa may sa isa natin na medyo hindi siya ganun ka-accurate. Ito kasi accurate na accurate to eh. Smooth. Smooth na smooth yung galaw ng bago nating tester. O ayan oh, pantay na pantay oh. Halos nasa 0.3 yan. Kung digital gamitin mo dyan, nasa 0.3 yan. Okay.
Oh?
O ayan.
Dami na lang nilabas ito eh.
O. Tapos sapol siya sa 2.7. Kasi 2.7 na ginagamit ko kasi sa pag-fix ng CA7 eh. Na nagkatagtaka ko kung sino tumirada nito na 2K ang nilagay. Yung 2K, kadalasan to sa mga CA20, CA30. Yun ang ginagamit. Ito naman yung gamit na biasing doon. Mas mataas yung value ng CA series, mas mababa yung biasing. Pag mababa yung ang series ng amplifier, mataas yung bias. Yun oh. Yan, 2.7. Okay na. Bali goods na ito. Dahil wala naman kaming usapan ni sir na magdadagdag ng transistor, ay, hindi na natin dadagdagan ng transistor yan. Bali, repair lang gagawin natin dito. And then, bukod pa sa iba. Basta mapatunog lang natin siya, hindi na tayo mag-add ng power transistor. So ngayon, okay na. Naka-bias na ito. Eh, punta tayo sa may kabila and then para ma-audio test natin. Nabaklas ko na yung channel 2. Ito. 2.7.
Yan, 2.7 yung nilagay natin din. Yun lang talaga naging problema niya, yung ano ba tawag nito, yung biasing. Hindi ko alam kung ano yung diskarte ng unang gumawa dito. Bakit? At pinix nila na hindi sila nagsukat. Baka nanood lang din sa mga video na ganito dapat gawin, ganito gawin. Kaso hindi sila nag-actual nagsukat siguro. Kasi naka zero bias siya eh. Kaya kung under din yan. Kaso nga lang, yung dating niya is napakababaw, hindi ngunguin dating ba? Hindi siya ganun ka clear yung tunog. Lalo pag naka low volume ka, as in pangit tunog niyan. Yan. Ang pagdiskarte lang naman dyan sa pag-fix bias, kung talagang gusto niyo mag-fix bias, dagdag bias, dagdag bawas. Kung baga, kung 3K yung pinanggalingan niya, tulad yan, 3K. O, subukan mo na sa may 2.7, 2.5, hanggang sa makuha mo siya. Kung bumaba, taasan mo. Kung tumaas, edi babaan mo yung bias niya. Ayan, nilalagay natin, oh. Ito yung nakalagay na una, dalawang 1K. Okay. Tapos, sa mga nagtataka kung paano ko siyang tatlo yung paa, magiging dalawa na lang. Ganyan lang. Eh, pwede naman to kahit dito tsaka dito. Kasi yung dito sa may gilid na to, magkadugtong yan, may buzzer yan. O, ayan. Bali, ito na, na-fix na natin to. Balik na lang natin. And then, mag-general cleaning muna tayo kasi hindi na rin kaya-aya yung mukha nyo. Puro na rin siya alikabok. Ang ganda ng bias nito. Nasa 0.3, halos magpo 0.4 na siya. Loud and clear yung dating nito. And then, hindi siya ganun kainit. Kasi ang mas mainit, yung mga nasa 0.5 na bias, yun yung mga mainit talaga. Okay. Din dito, 2.7 din dito, siyempre. Okay, nakakabit na yan. <clears throat> Tapos, naglagay na ako ng speaker. Ito, tag isa-isa lang muna. Yan. Tapos, audio source natin. Yun lang, nag-shutdown yung laptop. Ayun, bali ito. Nalobat. <laughs> Okay, yan. Yan, balik ko na yung mga kable nito ah. Mabilis ang vlog lang tayo, siyempre. Sana wala na ibang problema. <laughs> Naka stereo mode naman tayo eh. Dalawang input naman meron yan. Try natin, play natin tong laptop natin. Okay. Channel, saan nakalagay yung speaker? Channel 2. Yan lang, wala eh.
May mga pompa ba dito ng electric fan?
Ay, wala. Wala, boss. O yan, oh, wala oh. Walang audio. Malamang na-stuck yung unit na ito. Kadalasan sa mga stock, kung hindi dito sa may input buffer, yung mga switch dyan, dito sa may control. Ito, may magbibigay ako ng idea or tip kung paano malaman na sira or good yung volume control ng amplifier nyo. Pero manapansin ko lang ito. May nakasulat to, 2 channel, umiinit. Okay, tested. 1. Ngayon lang ito ah.
2/1/24. Hindi February 1 to. No, 2/1/24 eh. <laughs> Ay gumawa. 2 channel, umiinit. Okay, tested. 2/1/24. ALG. Yan, kung sino man gumawa nito. <laughs> Ayan oh, may nakalagay talaga pre, oh.
Yeah.
Tested. Hindi, ibig sabihin, February ginawa to.
Yun yata nagpalit nung ano, nung fixed bias.
February. Oh, nag-fix bias. Kaso lang sablay. Masyadong mababa yung biasing na nilagay. Okay. Pakita ko sa inyo na kung buo or sira yung control kasi nga wala oh, hindi siya gumagana. Ngayon, pakita ko sa inyo yung technique. Ito. Bunutin natin ito. Ito sa channel. Tapos, babypass natin yung pula and then puti. In, out yan eh. Yung number, itong pula in, yung itong puti is out, tapos ground yung itim. Ngayon, i-jump natin ito. I-jump natin yung pula and then puti. Kapag magkaroon ng signal yan, ibig sabihin sira yung control natin. Okay, teka lang. Lagi ko man ginagawa to eh. Ayan, pula puti, naka-jump yan. Yung ground, dayanan natin yan. Mangyari, kung gaano kalakas yung signal ng input na yung audio source natin, yun din ang ilalabas niya. Oh, bahala siya dyan. Nasa channel 1. Yung may audio, ayan oh, meron na siyang audio. Ibig sabihin gumagana na yan. Ibig sabihin sira yung control. Kasi binypass natin. Ngayon, lagyan natin ng speaker. Wala palang speaker to. Kaso walang control, teka lang. So ngayon, nilipat ko yung speaker dito. Ayan, dito sa may channel 1. Kasi yung channel 1 yung binypass natin. Okay. Pakinggan nyo, andar agad yan. Oh, ayan, may andar na. Mahina lang kasi hininaan ko yung laptop. <laughs> Pero may signal na siya, oh. Kita nyo naman eh.
Okay na.
Ayan, oh. Meron, oh. Hininaan lang kasi yung laptop doon. Hininaan kasi masyadong malakas. Pero okay na. Meron na siyang audio. Umandar na, oh. Ibig sabihin sila yung control niyan. Dalawa. <laughs> Channel 2 naman yung titesting natin. Teka lang ha. Ito naman yung channel 2, yung binypass natin. Ito yung isa kanina. Ito naman yung isa. Ayan, pula-puti pa rin yung ginamp natin. Makikita yan kung may signal dito or wala kapag nasira yung control.
Yun, meron.
Ayan, meron, no?
Mahina lang dito.
May ilaw, di ba? Ibig sabihin, buo yung signal natin, yung audio input natin gumagana. Ang sira is control. So ngayon, stay tuned lang kayo. Ayan, oh, linaw ng andar nyo. Stay tuned lang kayo. Bale, ang gagawin natin is magpapalit tayo ng mga control. Ito ng paggagawa natin ng Trident na CA7. Bali, pinutol ko lang yung video kagabi kasi meron akong importanteng ginawa. <laughs> Ayan, pasensya na, hindi ko na napakita. Ayan.
Napalitan ko na pala yan. Yan, bago na yan. Tapos ito yung pinaka-control niya. Value niyan is 10K. Pag nasa power amp, kadalasan ng mga control 5K, 250K, to 10K. Pero kadalasan 10K talaga. Bira lang yung 5K. Ayan, bago na ito. Bago yan, no? Walang bayad man siya po. Okay. Ngayon, naglagay na ako ng speaker. Ayan, no? Apat na speaker yan. Pasensya na kayo, hindi tayo nakapaglabas ng mga kalat natin dahil maulan sa labas, oh. Mabagyo yung Metro Manila. Ayan. Yung dalawang sub sa taas and then dalawa sa may baba na natakpan ng washing. Okay. Tapos, audio source natin, itong cellphone natin na isa. Naka-stereo mode tayo. Kung nakaraan, walang audio. Ngayon, sana meron na. Sira na yung control nito. Sira na. Matagal na yung delay. Tagal yung delay ng protect niya. Nag-trigger na yung relay, pero yung ilaw matagal mawala. Okay. Cellphone natin, naka-play na yan doon. Yan o. Nakasub pala yung setup doon. Pero yun oh, may ilaw siya oh. Meron ng audio. Oh, dalawa. Malakas din pala. Puro kalabog. <laughs> Puro kalabog, pasensya na kayo. Nakalopas pala yung setup doon. Pang base siguro ni sir to. Yan oh, meron na siya oh. Oh, yan, di ba? Oh, channel 2. Channel 1. Dalawa. Yan, okay na. Bali yung naging issue niya lang talaga is yung control sira. Sira yung control, itong dalawa, pinalitan natin. And then, yung fixed bias ng unang gumawa, medyo sablay lang. Yung 2K yung nilagay. <clears throat> Sana ba yung isa? Basta dalawang 2K yung nilagay na yun. Ito pala. Ayan, dalawang 2K na masyadong mababa yung bias. Ang pinalit natin ay ayun, 2.7. 2.7, 2.7. Ano, okay. Nasa 0.3 na yung bias nito. Bali, good. Good na siya ulit. Kulang na lang dito is linis na lang. Ito, nakatornilyo na. Kumbugahan ko na lang ng compressor to para kahit papano mawala yung mga dumi-dumi niya. Ayun, sir from... Saan na ba yun? Nakalimutan ko na. Ito pala. Sir Carlo Diaz ng Marikina pala. Ayan o.
<laughs> Okay na yung nyo, sir. Trident na CA7 nyo. Bali, back to normal na. Good na yung tunog niya. Maraming maraming salamat, sir, ha. Kahit malayo yung Marikina, eh, dinala nyo pa rito para ipagawa lang. Promotion, bago tayo magtapos, eh, siyempre, shop natin, always on the go na 24/7. Sa mga gustong magpaparepair along Sauyo, Quezon City, and number 61, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share na mga video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.